I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Magandang umaga, klase.
Magandang umaga, kapatid na Keith.
Kumusta? Ako si Keith Moore at maligayang pagdating sa paaralan ng pananampalataya kasama namin. Naglaan kami sa iyo ng upuan dito mismo sa harapan, isang mahalagang pwesto. At nais naming kunin mo ang iyong Biblia, kumuha ng isang bagay na maaaring pagtalaan at pumasok at sumali sa amin sa kapaligiran ng pananampalataya. At hayaang mabusog ang iyong espiritu, hayaan ang iyong pananampalataya na mabuo at ang iyong espiritu na mapalakas at mabuhay. Sinabi sa mga kawikaan, ang malakas na espiritu ng isang tao ay magtataguyod sa kanya kahit nasa sakit ng katawan at problema. Ano man ang kinakaharap mong problema sa pamilya, problema sa katawan, emosyonal, pinansyal, kahit ano pa ito, ang sagot, ang tamang tugon ay pananampalataya. Pananampalataya sa Diyos na kahit ano pa ang kailangan, ibibigay niya ito sa iyo. Tutulungan ka niya, papalabasin ka niya upang magtagumpay, at kapag humupa na ang lahat, ikaw ay nakatindig na may sagot na nagbibigay sa kanya ng kaluwalhatian. At kaya ang paaralan ng pananampalataya ay tungkol sa pagbusog sa iyong pananampalataya at pagbuo rito. Kaya tumanggap pa tayo ng ilan sa oras na ito ngayon. Ama, nananalangin kami sa ngalan ni Jesus na humihingi ng pagbigkas, humihingi ng pagpapahid, na humihiling ng eksaktong sasabihin mo sa amin ngayon, pagdaragdag sa amin, na humihipo sa aming espiritu, nagpapabilis sa aming espiritu, nagpapalakas sa loob namin, at nagpapahintulot sa amin na umakyat sa mas mataas at upang mas masiyahan ka sa ngalan ni Jesus, at sinasabi namin na ito ay mangyayari at mangyayari sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Samahan mo ulit ako sa ating aklat sa Genesis sa ikalabing lima na kabanata, at sa buong linggong ito ay pinag-uusapan natin ang paniniwala sa Panginoon. Ang paniniwala sa Kanya. Nakita natin ito kasama si Abraham sa Genesis labinlima, talata lima. Nang ilabas siya ng Panginoon sa ibang bansa, sinabi ng talata lima at sinabi sa kanya na tumingin sa kalangitan. Iyong bilangin ang mga bituin kung mabibilang mo, at sa kanya ay sinabi, magiging ganiyan ang iyong binhi. Ngayon mula sa mga taga-Roma, ang pananampalataya ay dumarating sa pamamagitan ng pakikinig. Kung ito ay tatanggapin mo, ito ay nariyan.
Kaya naman nang sabihin ng Panginoon, Abraham, magkakaroon ka ng maraming inapo na gaya ng mga bituin sa kalangitan, naghahanap siya ng tugon mula kay Abraham at nasa kanya kung tatanggapin niya ito o kung hindi. Ngunit ang dahilan kung bakit siya nasa aklat at ang dahilan kung bakit natin siya tinatawag na ang ama ng pananampalataya ay dahil nakasaad agad sa talata anim na siya ay naniwala sa Panginoon. Tinanggap niya ito, bagamat hindi niya ito maintindihan. Sinabi lang niya na oo, tulad ni Maria noon, mangyari sa akin ang ayon sa inyong salita. Oo, tinatanggap ko ito. At nakita natin sa ating pag-aaral sa linggong ito, ang pananampalataya, paniniwala ay isang pagpili. Ang pagtingin ay hindi paniniwala. Maaari mong makita ang lahat ng uri ng mga bagay at piliin pa ring mag-alinlangan at magtanong at magtaka at mag-atubili. O hindi mo ito maunawaan lahat at piliin na lamang na maniwala dito. Pagdating sa ibang tao, hindi lang tayo naniniwala ng ganap at agaran at bulag, ngunit pagdating sa Panginoon, na hindi kailanman nagsinungaling sa atin, hindi kailanman nagsinungaling sa sinuman, hindi kailanman nabigo, at hindi lamang naniniwala sa kanyang katotohanan at sa kanyang kakayahan, ngunit naniniwala sa kanyang pagkatao, kung sino siya, kung ano siya, ang kanyang pagmamahal sa atin. Dapat tayong agaran, mabilis na maniwala sa anumang sinasabi niya sa atin. Sabihin natin ng malakas, mabilis akong maniwala.
Mabilis akong maniwala.
Samahan ninyo ako sa Marcos ikasyam na kabanata. At tingnan natin ang ilang mga pagkakataon ngayon ng mga tao na gumawa ng tamang pagpili. Nakita natin ang ilang tao na gumawa ng kanilang sariling pagpili. <laughs> At ang mga mabagal maniwala at ganap na hindi mahikayat. Ngunit tulad ni Juan, na nagpasya na maniwala kaagad, ito ay nangyari sa maraming iba pang mga pagkakataon at ito ang kampo kung saan nais nating mapabilang. Marcos siyam ang salaysay kung saan dinala ng lalaki ang kanyang anak na nakararanas ng mga atake sa mga disipulo ni Jesus. At nabigo silang maihatid ang bata. At sinabi ni Jesus sa kanya na dalhin ang bata sa kanya sa talata labing siyam. Marcos siyam, labing siyam. At nang gawin niya ito, ang bata ay inatake. At sa talata dalawamput isa, tinanong niya ang kaniyang ama, kailan pang panahon nangyayari sa kanya ito? At sinabi niya, mula sa pagkabata. Talata dalawamput tatlo, sinabi sa kanya ni Jesus, kung kaya mo, ang lahat ng mga bagay ay may pangyayari sa kanya na nananampalataya.
Oo.
Lahat ba ng bagay ay posible?
Oo.
Ilang mga bagay?
Lahat ng bagay.
Kung gayon, ang mga bagay na sinabi sa iyo ng isang tao na imposible, ay posible talaga. Hindi sa lahat, kundi sa mga naniniwala. Agad na sumigaw ang ama ng bata at naluha. Ano ang sinabi niya? Panginoon, ako ay naniniwala. Nangyari ito? Isang segundo lang ng pinag-uusapan natin.
Siya ay dinala ang kanyang anak sa mga disipulo, ipinagdasal nila ang bata, ginawa nila ang alam nila, walang nangyari. Dahil lang sa nagdarasal ka at walang resulta, hindi ibig sabihin na hindi ito kalooban ng Diyos. Hindi ba? O ibang tao, o ang mga may magandang kaloobang mga tao, mga biniyayaan, mabubuting tao, kahit na nagdasal sila o nagpatong ng kamay sa iyo at hindi mo nakita ang mga resulta, hindi ibig sabihin na hindi ito kalooban ng Diyos. Ibig sabihin lang nito, sa kung anumang dahilan, hindi natanggap. At nangyari iyan dito sa mga alagad mismo ni Jesus. Ngunit sinabi niyang, dalhin siya sa akin. Inatake ang bata. Tinitingnan ni Jesus ang ama ng lalaki. Siyempre mayroong isang kaguluhan. Ang mga kumpol ng tao at mga katulad nito ay nababagabag sa atake na ito at iba pa. Hindi alam ng mga disipulo ang nangyayari at tiningnan ni Jesus ang ama ng bata at sinabing, kung maniniwala ka sa lahat ng bagay ay posible sa kanya na naniniwala. <laughs> Ang pananampalataya ay pakikinig. Ano ang sinasabi sa inyo ng Panginoon ngayon? Hindi siya nagbabago, di ba? Sasabihin din niya sa iyo, kahit ano pa ang nangyayari, sasabihin niya, maniwala. Ang sagot sa bawat sitwasyon ay ang paniniwala. Hindi ba? Maniwala sa Diyos. Maniwala sa kanyang tulong, maniwala sa kanyang salita, maniwala sa kanyang katapatan. Kung maniniwala ka, lahat ng bagay ay posible sa sino mang naniniwala. At ano ang sinabi ng lalaki? Agad niyang sinabi, naniniwala ako. Hayaan mo ulit sabihin ko, hindi ba? Ibig kong sabihin, may isang bagay tungkol sa mga salita ni Jesus. Naiisip mo ba? Isang bagay tungkol kay Jesus. Tinitingnan ka ng diretso sa mukha at tinitingnan kung maniniwala ka na lahat ng bagay ay posible sa kanila na naniniwala. Sabi ng lalaki, naniniwala ako, naniniwala ako. Pero pagkatapos ay agad niyang sinabi, tulungan mo ang aking kawalang paniniwala. Ano ba ang nangyayari dito? Isang mahalagang pwesto, mga taga-Roma, Kabanata sampu. Sampu, talata siyam at sampu. Talata sampu, sa tingin ko, sabi nga ng puso, naniniwala ang tao. Sinabi sa Kawikaan tatlo, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kaya, ang nangyayari dito ay isang bagay tungkol sa isip at puso. Naniniwala ako na iyon ang puso niya. Iyan ang sagot niya kay Jesus at pinili lang niya. Hindi mahalaga ang tungkol sa kabiguan ng mga disipulo, hindi mahalaga kung ano ang nangyayari ngayon sa harap ng kanyang mga mata, pinili niya lamang na sabihin, naniniwala ako, naniniwala ako. At saka, ang kanyang talino ay nagbukas. Sige, alam na ng lahat ang tungkol dito. Nangibabaw ang isipan niya at nagsabing, oo pero lahat ay sinubukan na, at oo pero at oo pero at ano naman. At paano ito nangyari? Oo nga pero, pero nandito na ang magandang balita. Nang makita ni Jesus ang mga tao na dumating na tumatakbo ng magkasama, pinagsabihan niya ang espiritung ito at si Jesus sa talata dalawampu't pito, hinawakan siya ni Jesus sa kamay at siya'y ibinangon at siya'y nagtindig. Narito ang ilang kagilagilalas na paghahayag.
Ang pananampalataya ay gagana sa iyong puso, kahit na may mga kaisipan at damdamin ng pag-aalinlangan sa iyong ulo. Sabihin nating lahat, salamat Panginoon.
Salamat, Panginoon.
Salamat Panginoon. Ang pananampalataya ay hindi isang damdamin. Ang paniniwala ay hindi batay sa pangangatwiran o lohika o sa iyong mga pandama. Ito ay isang desisyon. Ito ay isang pagpili. At ang mabuting laban ng pananampalataya ay mayroong pagtatapon ng imahinasyon at pagbihag sa bawat pag-iisip at ang damdamin na kung saan ang labanan ay pumapasok. Gumagawa ka ng isang desisyon gamit ang iyong puso upang maniwala, ngunit pagkatapos, ang lahat ng bagay na ito ay tumama sa iyong ulo. Oo, pero at ano naman? At paano nangyari? At paano kung? Ngunit gumaling ba ang anak ng lalaki? O hindi? Ginawa niya ito. Nailigtas ng lubos, nailigtas at napagaling kahit na sinabi niya, tulungan mo ang aking kawalang paniniwala. Ha? Bakit? O hayaan ninyong sabihin ko ito muli, ang pananampalataya sa puso mo ay gagana. Hallelujah. Kahit na may mga kaisipan at damdamin ng pag-aalinlangan at kawalan ng paniniwala sa iyong isip, kung hindi mo pipiliin na magpaubaya sa iniisip at nararamdaman mo, kung pipiliin mong manatili sa iyong puso, hindi ba? Kung kaya kang dalhin ng kaaway sa mundo ng katwiran, ang nakikita, ang pandinig, ang paghawak, ang pangamoy, ang pakiramdam, ang pangangatwiran, kung kaya kanyang makuha sa mundo na yon, matatalo ka niya. Pero kung hahawakan mo siya sa mundo ng puso, sa mundo ng espiritu, sa mundo ng pananampalataya, at hindi ka magpapaubaya sa isip mo, at hindi ka maaapektuhan sa nakikita o nararamdaman mo, o lalakad ka sa pananampalataya, hindi sa paningin, kahit na may pakiramdam at pag-iisip ka, ay makakukuha ka pa rin ng resulta. Ang mga kaisipan at damdamin ay dumarating sa ating lahat. At tulad ng kapatid na Hagin, ang aking ama sa pananampalataya na dating nagsasabi, sinasabi niya na hindi mo mapipigilan ang isang ibon na lumipad sa iyong ulo. Maaari mong pigilan siya mula sa pagbuo ng isang pugad sa iyong buhok, hindi ba? At hindi mo mapipigilan ang mga kaisipan at damdamin ng pag-aalinlangan at kawalang paniniwala na pumasok sa iyong isipan. Hindi mo sila kailangang patuluyin, hindi ba? At pansinin mo lang sila at bigyan sila ng atensyon hanggang sa mawala ka sa pananampalataya at magbago, naniniwala ako. Tulungan mo ang aking kawalang paniniwala. <laughs> Muli kong sasabihin, ang pananampalataya sa iyong puso ay gagana, luwalhati sa Diyos.
Luwalhati sa Diyos.
Kahit na may mga kaisipan at damdamin ng pag-aalinlangan sa iyong isip. Dalhin mo ang demonyo sa arena ng pananampalataya, mananalo ka sa bawat pagkakataon. Huwag mong hayaang hawakan kanya sa mundo ng katwiran, sa arena ng rason, aalisin kanya sa pananampalataya. Samahan ninyo ako sa Aklat ng Mga Gawa, ang ikadalawamput pito na kabanata. Kaya ang lalaking ito, tama ang pinili niya. At nakakuha siya ng mga resulta, kahit na siya ay tunay na bago sa mga bagay ng pananampalataya. <laughs> <laughs> At hindi niya alam kung paano ito eksaktong gagana sa lahat ng mga saloobin at damdamin, ngunit pinili lamang niyang maniwala sa kanyang puso at sapat na yon. Iyon lang ang kailangan ng Panginoon para mailigtas at gumaling ang kanyang anak. Ang mga Gawa dalawampu't pito at talata dalawampu ay ang salaysay tungkol kay Pablo dalawampu't pito, talata dalawampu ng Aklat ng Mga Gawa, ang kwento ni Pablo dahil nakasakay sa barkong ito bilang bilanggo, dinadala sa Roma. Nang makasalubong nila ang bagyong ito, siya ay nagbabala sa may-ari ng barko na huwag nang tumuloy. Ngunit naisip nila ano ang alam ng mangangaral na ito, kaya umalis sila. At nasa gitna sila ng bagyong ito sa loob ng maraming araw. At itinapon nila ang lahat ng kargamento. Sa huli ay itinapon nila ang lahat ng kagamitan ng barko na kailangan nila upang mapatakbo ang barko. Pinipilit lang nilang manatiling buhay sa hanggang sa susunod na araw o sa susunod na oras. At sa talata dalawampu, nga mga Gawa dalawampu't pito, nang hindi sumisikat sa amin ang araw ni ang mga bituin man ng maraming mga araw at sumasa ibabaw namin ang isang hindi munting bagyo, ay nawala ang buong pag-asa na kami makaliligtas. Ngayon kung ikaw ay naglalakad sa pamamagitan ng paningin, ikaw ay walang pag-asa. Wala kang pag-asa na makalabas dito ng buhay. Nang sinabi ng Biblia, lahat ng pag-asa ay nawala na sila ay dapat na maligtas, ito ay walang pag-asa. Ngunit matapos ang mahabang pag-iwas, ay tumayo si Pablo sa gitna nila at sinabi, mga Ginoo, dapat pinakinggan ninyo ako at hindi lumayo sa Crete upang hindi magtamo ang ganitong pinsala at kawalan. Narinig ko na ang mga tao na hindi nagsasabi ng sinabi ko sa iyo, bueno ginawa ito ni Pablo. <laughs> Sinabi ko sa inyo na huwag kayong umalis at ngayon ay pinapayuhan ko kayo, magsaya kayo, sapagkat walang mawawalan ng buhay sa inyo, kundi ang barko. Talaga ba? Walang mamamatay. Kakabasa lang natin ng ilang talata kanina. Wala nang pag-asa. Wala sa natural na gagawin natin ang nakapagliligtas sa atin dito. E saan ba niya nakukuha ito? Wala ni isa man sa atin ang malunod, sapagkat may nakatayo sa tabi ko sa gabing ito ang anghel ng Diyos na ako, at kung sino ang pinaglilingkuran ko. Hindi ito ang ano. Ito ang sino. Halina, nakikita mo ba ito? Ako ay pag-aari ng Diyos. Naglilingkod ako sa Diyos kung kanino ako. At ang pinaglilingkuran ko, sinasabi na huwag kang matakot, Pablo, ikaw ay dapat dalhin sa harap ni Cesar, may pagpupulong ka sa Roma. At dapat kang pumunta doon. Kapag may ginagawa ka para sa Panginoon, at ikaw ay nangako dito, walang mas malaki kaysa sa Kanya. Hindi ba? Kung mangako ka na gagawin mo ang perpektong kalooban at plano ng Diyos para sa iyong buhay, walang sakit ang makakapagpapaalis sa iyo bago mo ito magawa. Walang aksidente, walang krimen. Naniniwala ka ba dyan? Walang anuman ang mas malaki kaysa sa Diyos. At yun ang nangyayari dito. Sabi niya, hindi. Hindi ka masasawi dahil dito sapagkat ikaw ay may pagpupulong. Ibinigay sa iyo ng Diyos ang lahat ng mga naglalayag kasama mo. Ngayon pansinin ang talata dalawampu't lima. Kaya nga mga Ginoo, magsaya, magsaya! Para saan? Para saan?
Naniniwala ako sa Diyos. Sige, sabihin nating lahat, naniniwala ako sa Diyos. Sabi niya, naniniwala ako sa Diyos na mangyayari ito tulad ng sinabi sa akin. Purihin ang Diyos. Parang katulad yan ng sinabi ni Maria, hindi ba? Mangyari sa akin. Ayon sa iyong salita, naniniwala ako na sinabi ito ng Panginoon. Naniniwala ako dito, hindi ba? Nakikita mo ba ito bilang isang pagpipilian? Pwede naman siyang magtaka. Ano ba ang ibig sabihin nun? <laughs> Paano tayo makalalagpas dito? Walang paraan, walang paraan, walang paraan, hindi. Kung sinasabi ng Diyos na makalalagpas ka, tumigil sa pagsasabi na walang paraan. Hindi ba? Kung sinasabi ng Diyos na makalalagpas ka, ano ang sasabihin mo? Naniniwala ako sa Diyos na mangyayari ito. Kahit na sinabi na, oh, pero saan ba tayo kukuha ng pera? Hindi ko nga alam na may ganong kalaking pera. Ibig kong sabihin, paano natin makukuha yung pera na yan sa panahon na tayo ay kailangang manahimik? Pinag-uusapan natin ang hindi paniniwala, hindi ba? Sinabi ba sa inyo ng Panginoon na ibibigay niya ang lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan, sa kaluwalhatian, sa pamamagitan ni Kristo Jesus? At lalo na kung may ginagawa kang sinabi sa iyo na gawin mo, ito ay kanyang ideya, hindi ba? Maaari ba niyang pondohan ang kanyang ideya? Oo, kaya niya. Kaya kailangan nating mabilis na sabihin, naniniwala ako sa Diyos. Halina at sabihin natin, naniniwala ako sa Diyos.
Naniniwala ako sa Diyos.
Ito ay magkakatotoo.
Ito ay magkakatotoo.
Tulad ng sinabi sa akin.
Tulad ng sinabi sa akin.
Ang pinag-uusapan natin sa pagkakataong ito ay ang sinabi ng isang anghel ng Panginoon, ngunit iyon ang sinasabi ng Panginoon sa kanya sa pamamagitan ng anghel. Ito man ay sa pamamagitan ng aklat, sa pamamagitan ng isang lalaki o isang babae, sa pamamagitan ng isang anghel o espiritu sa iyo kung ito ay ang Panginoon. Maniwala ka agad at sabihin, naniniwala ako sa Diyos. Naniniwala ako sa iyo, Panginoon. Pinagpapala natin ang Panginoon kapag sinabi natin yan, kapag mabilis tayong magsabi ng naniniwala ako sa iyo, Panginoon. Nagtitiwala ako sa iyo. Naniniwala ako sa iyo, hindi ba? Makalalagpas ako dito, hindi ba? Sa pamamagitan ng mahabang buhay ay pinapasaya niya ako at ipakikita sa akin na malalagpasan ko ito, di ba? Magagawa nating bayaran ang lahat at magagawa natin ang kailangan natin. Magagawa natin ito. Naniniwala ako sa Diyos.
Naniniwala ako sa Diyos.
Ito ay magkakatotoo.
Ito ay magkakatotoo.
Gaya ng sinabi sa akin.
Gaya ng sinabi sa akin.
Purihin ang Diyos.
Purihin ang Diyos.
Purihin ang Diyos. At sinasabi nila ito sa harap ng malalakas na hangin at mga alon na bumabangga sa barko at sa sitwasyon na ganap na tila wala ng pag-asa. Pero kapag may sinabi sa iyo ang Diyos, huwag mo na itong pansinin, itulak mo na lang sa isip mo dahil mas malaki siya kaysa sa mga bagyo. Hindi ba? Kalaunan mas malaki pa siya sa kagat ng ahas, di ba? Mas malaki siya sa lahat ng uri ng bagay. Samahan ninyo ako sa aklat ni Juan sa ikalabing isa kabanata. Tinitingnan ang mga taong gumawa ng ang tamang desisyon. Yan ang ginagawa natin, di ba? Tayo ay gumagawa ng tamang desisyon at iyon ang pagpili upang maniwala. Mabilis at ganap. Ano man ang sabihin sa atin ng Panginoon, Juan labing isa.
Ito ang kwento kung saan sina Marta at Maria ay nagpadala ng balita kay Jesus na si Lazaro ay may sakit at hindi siya dumating. At ilang araw na rin siyang hindi dumating. At si Lazaro ay mas lalong nagkasakit at namatay. At sa gayon ay dumating si Jesus at ang mga alagad at sa talata dalawampu't isa, Juan Kabanata labing isa, talata dalawampu't isa, sinabi nga ni Marta kay Jesus, Panginoon, kung ikaw sana'y narito disin ang kapatid ko, <laughs> ay hindi namatay. Kaya hindi sila hindi masyadong mainit ang pagtanggap nila sa kanya. Eh hindi sila ganon. Pero alam ko kahit ngayon, kung ano man ang hihilingin mo sa Diyos, ibibigay ito ng Diyos sa iyo. Iyan ang pananampalataya, hindi ba? Sabi ni Jesus sa kanya, ang kapatid mo ay muling babangon. Sabi ni Marta, alam kong babangon ulit siya sa muling pagkabuhay sa huling araw. Sabi ni Jesus sa kanya, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Siya na naniniwala sa akin. Ganito ang sasabihin natin, pinipili ang maniwala sa akin. Kahit patay na siya, siya ay mabubuhay. O kaibigan, hindi mo maitatatwa ang kahalagahan ng paniniwala. Baka magtaka ang mga tao kung bakit may paaralan ng pananampalataya ka. Bakit patuloy mong pinag-uusapan ang tungkol sa pananampalataya araw-araw at klase pagkatapos ng klase linggo-linggo? Dahil ito ang pagkakaiba sa pagitan ng muling pagkabuhay at langit o impyerno. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng naligtas at nawala. Ito ang pagkakaiba sa buhay na ito, sa pagitan ng mga himala at walang himala, sa pagitan ng mga pangangailangan na natutugunan at hindi natutugunan, gumaling at hindi gumaling. Ito ang pagkakaiba kung maniniwala ka. At talata dalawampu't anim, ang sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Luwalhati sa Diyos. Ang Panginoon ay nananatili sa kanyang pagdating. Hindi tayo mabubuhay dito sa mundong ito, sa pisikal na katawang ito magpakailanman. Mabubuhay tayo sa buhay natin at lalabas tayo sa kanila, pero hindi tayo mamamatay. Ano ang ibig mong sabihin dito? Sinabi ng Biblia na natikman ni Jesus ang kamatayan para sa bawat tao. Tayong mga nakakakilala sa Kanya at ipinanganak na muli, kapag namatay tayo, ang ating katawan ay, ang ating espiritu ay lalabas sa ating katawan. Ngunit hindi tayo makakatikim ng kamatayan. Hindi na natin ito matitikman. Lalabas na lang tayo dito. Alleluia. At maging ang katawan natin na inilatag sa libingan ay hindi pa rin ito ang katapusan. At kapag tumunog ang trumpeta, ito ay itataas, hindi nasisira at immortal. Kaya totoo, kung naniniwala ka sa Kanya, hindi ka kailanman mamamatay.
Pansinin kung ano ang patuloy na sinasabi nito. Uh, sabi niya, naniniwala ka ba dito? Naniniwala ka ba dito? Talata dalawampu't pito, sabi niya, opo Panginoon, naniniwala ako. O, naririnig mo ang sagot niya? Ano? Naniniwala ka ba dito? Pansinin ngayon, hayaan mo akong bumalik ng kaunti kung paano ito nagsisimula. Sabi niya, Panginoon, kung nandito ka lang, hindi sana namatay ang kapatid ko. Pero kahit ngayon, alam ko kahit ano hingin mo sa Diyos, gagawin niya iyon para sa iyo. Sabi ni Jesus, babangon muli ang kapatid mo. Sabi niya, alam ko, sa muling pagkabuhay, babangon siyang muli. Sinabi ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay. Naniniwala siya sa akin na hindi kailanman mamamatay. Naniniwala ka ba rito? Kaya tulad ng sabihin ng Panginoon kay Abraham, ikaw ang magkakaroon ng lahat ng mga inapo na ito. Ngayon ay nakasalalay ito sa tugon niya. Halina, nakikita mo ba ito? Naniniwala ka ba dito? Naniniwala ka ba dito? Ano ang sasabihin niya? Oo, Panginoon, hindi ba't ito ang tamang sagot? Naniniwala ka ba dito? Ano ang sasabihin niya? Oo, Panginoon, naniniwala ako na ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na dapat dumating sa mundo. Ang entablado ay nakatakda para sa muling pagkabuhay ngayon. Halina, nakikita mo ba ito? Nakikita ba ninyo ito? Ang entablado ay nakatakda. At kahit na sa ibang pagkakataon, isang mahalagang pwesto. Talata tatlumpu't siyam, sinabi niya sa kanila na alisin ang bato. At si Marta ay nagsabi, Panginoon, sa oras na ito, siya ay umaamoy na. Pero sa talata apat na po, kailangan siyang paalalahanan ng Panginoon. Hindi ba sinabi ko sa inyo na ano, kung maniniwala ka, makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon dito makikita mo ang eksaktong kabaligtaran ng sinasabi ng mga tao bueno.
Oo.
Ang pagkita ay paniniwala. Hindi, hindi man lang ito malapit. Kung maniniwala ka, makikita mo. Sige, nakikita mo ba yan? Kung ikaw, hindi, hindi, kung makikita ko pagkatapos ay maniniwala ako. Hindi natin alam kung gagawin mo o hindi. Ang pananampalataya ay hindi dumarating sa pamamagitan ng pagkita. Ito ay isang pagpili. Pero kung gusto mong makita, hindi ito nagpapakita sa akin at saka ako maniniwala. Huli na sa puntong iyon sa ilang pagkakataon para sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hindi. Hindi ba sinabi ko sa inyo, kung maniniwala ka, makikita ninyo ang kaluwalhatian ng Diyos? Isa pang kaisipan dito, hindi nila nakita ang kaluwalhatian ng Diyos kay Lazaro nung siya ay may sakit. Hindi nila nakita ang kaluwalhatian ng Diyos at siya ay namamatay ng bata pa. Sige, nakikita ba ninyo ito? Hindi nila nakita ang kaluwalhatian ng Diyos sa lahat ng nagdadalamhati sa paligid at naiinis at nagtatanong. Sabi niya, kung maniniwala ka, makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos. At malapit na nila itong gawin, hindi ba? Kaya siguro naniwala na sila. Inalis nila ang bato at sinabi ni Jesus, Ama, nagpapasalamat ako sa inyo na narinig ninyo ako at alam ko na lagi ninyo akong naririnig. Talata apatnapu't dalawa, pero dahil sa mga taong nakatayo sa tabi ay sinabi ko ito, Upang sila ay ano, na ang lahat ng ito ay tungkol sa paniniwala. Nakikita ba ninyo ito? Ang paniniwala ay nakahabi sa pamamagitan ng kung gagawin mo ito o hindi. At nang siya ay sumigaw gamit ang malakas na tinig, si Lazaro dumating sa tanan. Alleluia. At ang patay ay lumabas, nakatali ang kamay at paa na may kasuotang panlibing, ang kanyang muka ay nakatali ng tela. Sinabi ni Jesus sa kanila na pakawalan siya at hayaan siyang umalis. Pagkatapos marami sa mga Hudyo na nagtungo kay Maria at nakita ang mga bagay na ginawa ni Jesus ang naniwala sa kanya. Ngunit ang ilan sa kanila ay tila hindi. Nagpunta sila sa mga Pariseo at isinumbong siya. Posible ba na makakita ka ng muling pagkabuhay at hindi ka maniwala? Ano ang ginawa ng mga pinuno? Ibig kong sabihin, hindi naman mahirap patunayan. Kahit sino ay maaaring lumabas sa kanilang bahay bukas. Hindi ba? At nandyan si Lazaro, wala sa libingan, sa bahay, nagtatrabaho sa bakuran, hindi ba? At gayon paman, ang mga taong ito rin na nakakita at nakakaalam nito ang gustong pumatay kay Jesus. Isang pagpili, isang pagtanggi. Ang maniwala? Hindi. Isang mahalagang pwesto tulad ni Juan, tulad ni Pablo, tulad ni Marta sa araw na ito. Sabihin natin, ako rin.
Ako rin.
Mabilis akong maniwala kapag sinabi ng Panginoon, naniniwala ka ba? Ano ang sasabihin natin? Oo, Panginoon, oo, Panginoon. Naniniwala kami at iyon ang sinasabi niya. Sabi ko sa iyo na kung naniniwala ka, makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos at ang mga taong may pananampalataya ay nakikita pa rin ang kaluwalhatian ng Diyos ngayon. Alleluia. Purihin ang Diyos. Bueno, hanggang dito na lamang muli ang oras natin para sa paaralan ng pananampalataya. Bumalik kayo sa susunod at dito na lang tayo magsisimula at tutungo mula sa biyaya hanggang sa biyaya at pananampalataya, tungo sa pananampalataya at kaluwalhatian tungo sa kaluwalhatian. Sabihin ito ng malakas, nabubuhay ako sa pananampalataya. Lumalakad ako sa pananampalataya na pagtatagumpayan ko ang mundo sa pamamagitan ng pananampalataya. Malakas ang pananampalataya ko, nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Magandang araw sa lahat. Nalulugod ako na makasama ulit kayo sa paaralan ng pananampalataya ngayon at sa linggong ito. Gusto kong ipaalala sa inyo na marami pang naunang sesyon ng paaralan ng pananampalataya na makikita sa website. Wala kayong gagastusin dito. Hinihikayat ko kayong bumalik at sa mula sa simula kung hindi ninyo ito narinig at makahabol hanggang sa linggong ito. At saka mayroon ding iba pang mga materyales doon. Ang dahilan kung bakit maaari naming ialok ito ng walang bayad ay dahil mayroon kaming mga katuwang sa pagpapalaganap ng salita na nagpapadala sa ministeryong ito at kaya ito ay magagamit ninyo. Huwag ninyong isipin na kailangan ninyong bayaran ang anumang natanggap ninyo dito. Hindi ganoon, pero ang mga nagpadala nito sa iyo ng walang bayad ay makakakuha ng gantimpala at kung gusto mong maging katuwang sa pagpapalaganap ng salita, pwede.
May impormasyon sa screen at makakatulong ka sa pagpapalaganap ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng pagpapala sa ibang tao ng walang bayad. Bueno, magkikita tayong muli sa susunod sa paaralan ng pananampalataya. Kami ay umaakyat mula sa biyaya hanggang sa biyaya pananampalataya, sa pananampalataya, kaluwalhatian sa kaluwalhatian, malakas sa pananampalataya, nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Magkita tayo sa susunod.
Salamat sa pagsali sa paaralan ng pananampalataya. Ang klase ay tapos na para sa araw na ito, ngunit maaari mong panoorin ito at iba pang mga yugto ng paaralan ng pananampalataya ng libre sa faith school dot org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tumawag sa amin sa plus one nine four one seven zero two seven three nine zero.
Got the victory living inside of me. Got the greater.